Oh. Uy, hello po mga kaura. Good morning sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo dyan? Ah, medyo mainit na umaga. Ang init po talaga ng umaga ngayon. So, ayun mga kaurag, ay uh, medyo maliwanag na. Maliwanag na po ang alas, ang uh, alas singko. So, ang gagawin ko ngayon ay maglilinis muna. Dahil meron po kami ngayong Zumba. Araw po kasi ngayon ng Sabado. So, araw din po ngayon ang pag-day off ko. Yun, day off ko po ngayon. Kasi tuwing-tuwing Sabado po kasi ang day off ko. Kaya, ayan. Ah, hinihintay ko na lamang na mag alas otso dahil alas otso po ang aking out dito sa work. So, ayan. Tutok na tutok ko sa electric fan. Ang cute ng electric fan namin dito. Wala pong aircon yung aming office. Kaya mainit po dito pag tanghali. Kahit may electric fan. Ngayon nga lang, ngayon nga lang po na umaga pa lang eh, mainit na eh. Lalo pa siguro mamaya tanghali. So, ang mga sekretary po dito ay laging <laughs> pawis na pawis. <laughs> Ayan, yung mga sekretary na mga pangumaga. Bagay, pangumaga eh, wala namang panggabi. Talagang. Ah, kaya yan, mga kaurag. At ah, ako hindi muna, ako magkakape sana ako mga kaurag eh, kaya lang eh. Hindi pa dumarating ang aking order na kape. Dahil hindi naman ako po pwede sa kape na uh, three in one dahil ina-acid po ako. May acid reflux pa. So ayan, maghihilamos muna tayo. Dahil masarap sa pakiramdam yung naghihilamos sa tuwing umaga. Para medyo malamigan yung ulo. Mainit ang ulo natin ngayon. <laughs> Kasi tag-init. Ayan. Walang sabon eh. Nasa bahay yung sabon. Mamaya na ako maghilamos at magsasabon. Pag nandun na ako sa aking boarding house. So ayan, ang aking mga alaga po dito. Oh. Nagkalat. Mga pasaway. Tuwing, tuwing umaga pa ako nagwawalis dito sa aking trabaho. Dahil ang mga aso ko po, yung mga alaga ko po dito ay, naku, napakakalat.
Hindi lang mga aso. Hindi lang po mga aso yung mga nagkakalat dito, pati tao. Pasaway din. <laughs> Titingnan ko ang aking ano, titingnan ko po ang aking tanim. Ayan, ang tibay po ng aking tanim, oh. So namunga na po siya ng ilang beses. Mga dalawang beses na po siya namunga. Tuwing umaga ko po ito dinidiligan, kaya matibay po siya sa ano, init. Hindi siya natutuyo. Tawag ng aking damdamin. Uy. <laughs> Bay, tumatahol ka na? Tumatahol ka na, adudoy? <laughs> Tumatahol na yung tumatahol na yung mga maliliit. So, maglilinis, maglilinis ako mga kaurag ng uh, office ng boss namin. Baka maaga yung dumating at baka <laughs> at baka tayo pagalitan. Dumating na pala yung mga pagkain ng almusal ng mga tao dito, ng mga nagtatrabaho dito. Ayan. So, libre sila almusal at tanghalian. Ayan. Libre sila ng umagahan hanggang tanghalian. So, wala pang tao. Mga tulog pang iba.